Isang estudyante sa high school na nagngangalang Yu Shanshan kasama ang kanyang mga magulang ay natagpuang wala ng buhay sa kanilang tahanan. Ngunit may isa lamang na nakaligtas sa lugar ng insidente, isang lalaking nangungupahan ng kwarto sa kanilang bahay. Sa simula, pinaghinalaan ng pulisya na siya ay ang maaaring may kagagawan ng krimen. Ngunit habang tumatagal ang investigasyon, unti-unting lumabas ang nakakagulat na lihim. Isang lihim na relasyon na nauwi sa isang malagim na trahedya. Ang kasong ito ay naganap sa Taipei, Taiwan, sa mataong bahagi ng Section 5 ng Zhongxiao East Road sa isang hapon ng 12 ng Disyembre taong 1995. Isang tubero na nakatira sa Taipei ang tumawag sa kanyang amo gamit ang mahinang tinig at sinabi niyang humihingi siya ng paumanhin dahil inatake siya at may 6 na sugat kaya't hindi siya makakapasok sa trabaho noong araw na iyon. Matapos magpaalam at humingi ng day off, sinabi pa niya na may pinatay sa lugar kung saan siya nakatira. 3 ang namatay at hiniling niyang puntahan siya ng kanyang amo. Agad na tumawag sa pulisya ang kanyang amo. Pagdating ng mga investigador sa bahay ng tubero, natuklasan nilang naganap ang krimen sa ikalawang palapag. Nakakalat ang mga bakas ng dugo sa sahig at dingding at may pulang yapak na tila may marka ng botones. Napag-isip-isip ng mga pulis na maaaring may naapakan na botones ang salarin matapos ang krimen at kung matatagpuan ito, maaari itong maging mahalagang ebidensya. Habang sinusuri ang lugar, unang natagpuan ng pulisya ang bangkay ng ina ni Yu Shanshan sa may pasilyo. Sa master bedroom naman, naroon si Shanshan at ang kanyang ama na parehong wala ng buhay. Base sa mga sugat, malinaw na may matinding galit ang salarin sa pamilya. Ang ina ay may 22 saksak, ang ama ay 9 at si Shanshan ay nagtamo ng 20. Lalo pang nakakabahala ang natuklasan ng mga investigador na halos maputol ang leeg ni Shanshan. Ayon sa pagsusuri ng crime scene, malamang na pumasok ang salarin sa bahay sa pamamagitan ng bintana. Walang ninakaw na mahahalagang gamit na nagpapakita na ang layunin ng salarin ay pumatay at hindi magnakaw. Mapapansin din na tinakpan ng kumot o damit ang mga biktima matapos silang patayin. Pinaniniwalaan ng mga pulis na maaaring ito ay may kinalaman sa pamahiin sa Taiwan, kung saan may takot ang ilan na baka bumalik bilang multo ang namatay para maghiganti. Dahil sa paraan ng pagpatay, malinaw sa pulisya na kilala ng salarin ang pamilya Yu at malamang na personal ang pinagmulan ng galit at takot nito. Lumabas din sa pagsusuri ng mga eksperto na iisang kutsilyo ang ginamit sa tatlong biktima.
Isa itong karaniwang kutsilyong pangprutas na nabibili sa mga supermarket. Ayon sa mga kapitbahay, bandang 3:00 ng madaling araw, narinig nila ang pagtatalo mula sa bahay ngunit inakala nilang normal lamang na alitan ng mag-asawa kaya hindi sila tumawag ng pulis. Dahil dito, malamang na nangyari ang pagpatay sa kalagitnaan ng gabi. Kilala rin si Ginang Yu sa hilig nitong magpuyat para maglaro ng mahjong. Noong araw ng insidente, sinunod niya ang nakasanayang routine. Naglalaro hanggang hapon bago pumunta sa palengke para mamili. At pag-uwi niya bandang 4:00, doon na nagsimula ang nakakatakot na yugto. Ang mas nakakagimpal pa, matapos patayin ang dalawang tao, nagtagal pa sa loob ng bahay ang salarin ng halos 13 oras at naghihintay upang tapusin ang buong pamilya Yu. Dahil dito, pinaniniwalaan ng pulisya na may matinding sama ng loob ang salarin kay Ginang Yu o di naman kaya ay kilala nito ng malapitan ang pamilya, sapat para siguraduhin walang sino man sa kanila ang makaliligtas. Ngunit sino nga ba ang taong ito? At anong uri ng galit ang nagtulak sa kanya laban sa pamilya Yu? Sa totoo lang, kung sinuri agad ng mga investigador ang pinagmulan at background ng mga biktima, mabilis sana nilang napaliit ang listahan ng mga posibleng sospek. Ngunit nananatiling palaisipan sa kanila ang isang mahalagang tanong. Naaalala niyo pa ba ang lalaking tubero na tumawag para magpaalam na hindi siya makakapasok sa trabaho matapos ang krimen? Siya si Wu Jung-chan, isang umuupa sa kwarto sa bahay ng pamilya Yu. Dahil sa kahirapan sa pera, napilitan si Ginoong Yu na paupahan ang isang ekstrang kwarto kay Wu. Ayon kay Wu, narinig niya ang pagtatalo sa kalagitnaan ng gabi ngunit hindi niya ito masyadong pinansin. Bandang 8:00 ng umaga, habang papalabas siya para pumasok sa trabaho, pagbukas niya ng pinto ay bigla siyang inatake ng isang lalaking may hawak na kutsilyo. Nakipagbuno siya sa salarin at nagtamo ng 6 na saksak habang dumudugo ng malakas. Sa kabutihang palad, dating sundalo si Wu at malakas ang pangangatawan kaya't matapos ang maikling sagupaan ay nagawa niyang maagaw ang kutsilyo mula sa salarin. Sa una, sumagi sa isip niyang gantihan ang pag-atake, ngunit nanaig ang kanyang isip at pinigilan ang kanyang sarili. Sa halip, sinugatan niya sa mukha ang salarin. Pareho silang sugatan at pagod matapos ang laban. Sinabihan ni Wu ang lalaki na wala naman silang personal na alitan kaya nagtatanong siya kung bakit niya ginagawa iyon. Inutusan niya itong itigil na ang ginawa at sinabi niyang babalik na siya ng kwarto kaya mabuting umalis na ang lalaki.
Pagkatapos, bumalik si Wu sa kanyang silid, isinara at nilock ang pinto at kinuha ang kanyang mga gamit sa pagkukumpuni ng kuryente bilang panlaban sakaling pilitin ng salarin na pumasok sa pamamagitan ng bentilasyon. Mula sa maliit na bintana, nakita niya ang lalaki sa sala. Bandang 4:00 ng hapon, narinig ni Wu na dumating si Ginang Yu kasunod ang marahas na komosyon. May mga sigaw at pagmamakaawa hanggang sa bigla na lamang tumahimik. Pinaghinalaan na niyang pinatay si Ginang Yu. Matapos maghintay pa ng ilang oras, nag-ipon siya ng lakas ng loob upang tumawag sa kanyang amo. Nagpaalam siya na hindi makakapasok at humingi ng tulong. Nang dumating ang mga pulis, nakita nilang nakasara at nakalock ang silid ni Wu, kaya't nagpatawag pa sila ng locksmith. Pagbukas, natagpuan nila sa loob ang mga bakas ng dugo at isang kutsilyong panprutas na may dugo. Ngunit may ilang tanong na bumabagabag sa pulisya tungkol sa pahayag ni Wu. Kung totoo nga na natalo niya ang salarin at nakuha ang kutsilyo, bakit siya nagtago sa kanyang silid at hindi agad na tumakas? At kung nakita ng salarin ang kanyang mukha, paano nito siya basta pinabayaan? Ayon kay Wu, nanatili siya sa loob ng silid hanggang umalis ang salarin bago siya tumawag ng tulong. Isa pang palaisipan, kung ang kutsilyo ay nasa kanyang silid, paano nagawa ng salarin na patayin si Ginang Yu gamit ang parehong kutsilyo? Nakakapagtaka rin na imbes na tumawag muna sa pulisya, nauna pa niyang tinawagan ang kanyang amo upang magpaalam sa kanyang trabaho. Higit pa rito, nang dalhin si Wu sa ospital, natuklasan na may isang botones na nakadikit sa isa sa kanyang madugong yapak. Eksaktong kapareho ng botones na nakita sa mga yapak sa crime scene. Dahil dito, napaisip ang pulisya. Posibleng si Wu mismo ang nag-imbento ng kwento. Sa simula, pinaghinalaan nila na maaaring may di mabuting interes si Wu kay Shanshan na halos kaedad lamang niya. Marahil, ayon sa teorya, nang mahuli siya ng ama ni Shanshan, pinatay niya ang mag-ama at pagkatapos ay sinugatan ang sarili upang gawing kapani-paniwala ang kwento. Ngunit may butas din ang teoryang ito. Kung siya nga ang pumatay, bakit maghihintay pa siya ng 13 oras bago patayin si Ginang Yu? Dahil dito, huminto ang investigasyon sa isang dead end. Nagsimula ng isipin ng mga pulis na kung may ikalimang tao sa pinangyarihan ng krimen, ngunit si Wu pa rin ang pangunahing suspect. Dahil sa sobrang ingay ng balita sa media, marami sa publiko ang agad na naniwala na si Wu ang salarin kahit wala pang paglilitis na nangyayari.
Para makasiguro, bumalik ang mga investigador sa lugar ng krimen upang maghanap pa ng ebidensya. Sa muling pagsisiyasat, nakapansin sila ng kakaibang detalye. Bagaman magulo ang bahay at maraming dugo sa sahig at dingding, mula sa silid tulugan hanggang sa sala ay may mga bakas ng paglilinis. May nakita silang maruming mop na may dugo, patunay na may pagtatangkang burahin ang ebidensya, ngunit hindi maayos ang pagkakagawa. Ang mga lumang bakas ng dugo ay pinunasan, ngunit may naiwan namang mas bago. Mga dugong hindi galing sa pamilya Wu o di kaya kay Wu. Bukod pa rito, nakakita rin ang mga investigador ng maliit na patak ng dugo sa silid na hindi rin tumutugma sa apat na tao sa bahay. Nang ikumpara ito sa sinabi ni Wu na nasugatan niya ang mukha ng salarin, lumabas na malamang sa tunay na pumatay nanggaling ang bakas ng dugo. Ibig sabihin, maaaring maling napagbintangan si Wu at may isa pang taong sangkot sa insidente. Isang misteryosong ikalimang tao na hanggang ngayon ay nananatiling hindi nakikilala. Dahil dito, muling nabalot ng kawalan ang katiyakan ng kaso. Upang mas mapabilis ang pagresolba ng kaso, muling isinailalim ng mga pulis si Wu sa isang masusing interogasyon. Ngayon na malinaw sa kanya na isa siyang pangunahing sospek, nagbigay si Wu ng dagdag na detalye upang linisin ang kanyang pangalan. Ayon sa kanya, noong gabing narinig niya ang kaguluhan noong 12 ng Disyembre, malinaw niyang nadinig ang mga salitang may kinalaman sa isang relasyon sa pag-ibig. Dagdag pa niya, 2 araw bago ang insidente, noong gabi ng ika-10 ng Disyembre, nakarinig siya ng pagtatalo sa pagitan ng nobyo ni Shanshan at mga magulang nito. Ngunit dahil hindi naman siya kasali, hindi niya ito gaanong pinansin. Ang bagong impormasyong ito ay nagbigay sa mga investigador ng mahalagang pahiwatig. Nagsimula silang maghinala na maaaring nauwi sa trahedya ang isang relasyon na hindi nila tanggap. Nang kanilang siyasatin ang computer ni Shanshan, agad nilang nakumpirma ang teoryang ito. Natuklasan nilang si Shanshan ay may malapit na ugnayan sa kanyang guro na si Du Hancheng. Sa kabila ng kanilang 16 na agwat sa edad, nabuo ang isang romantikong relasyon sa pagitan ng estudyante at guro. Sa diary ni Shanshan, may mga tala at impormasyon na malinaw na tumutukoy kay Han Cheng. Kinumpirma rin ng mga kaklase at katrabaho ni Shanshan na ilang taon nang magkarelasyon ang dalawa. Nang malaman ng mga magulang ni Shanshan ang tungkol dito, mariin nilang tinutulan ang kanilang relasyon. Dahil dito, nagtanong ang mga pulis, maaari bang ito ang nagtulak kay Han Cheng na gawin ang malagim na pagpatay?
Upang masagot ang tanong, kinakailangan muna nilang hanapin si Han Cheng. Agad silang nagtungo sa paaralan kung saan siya nagtuturo at napag-alaman nilang nagpaalam itong may sakit sa mismong araw ng krimen. Kinabukasan, bumalik siya sa trabaho ngunit may kapansin-pansing sugat sa kanyang mukha. Nang tanungin ang tungkol dito, sinabi ni Han Cheng na ito ay dahil sa isang aksidente sa sasakyan at sa alitan sa kabilang panig ng insidente. Isang detalyeng tugma sa sinabi ni Wu sa kanyang pahayag. Ilang sandali pa, humingi si Han Cheng ng isang linggong bakasyon mula sa paaralan. Naramdaman ng mga investigador na malapit na sila sa katotohanan kaya't agad silang nagtungo sa kanyang tinitirhan. Ngunit pagdating doon, wala na siya. Maging ang kanyang alagang aso ay wala na rin. Malinaw sa kanila na tumakas na siya. Hinati ng pulisya ang kanilang grupo sa apat na team at nagtungo sa mga lugar kung saan posibleng lumitaw ang sospek. Nagbunga ang kanilang pagsusumikap nang maabutan nila si Han Cheng sa bahay ng kanyang kapatid ilang sandali bago siya tuluyang tumakas. Nakahanda na ang kanyang sasakyan at puno ng mga gamit gaya ng damit at kumot. At kung nahuli ang mga pulis ng isa pang minuto, posibleng nakalayo na siya. Matapos siyang arestuhin, sinuri ng mga pulisya ang laman ng kanyang sasakyan. Bukod sa mga damit, natagpuan nila ang isang pares ng sapatos na pang-sports na kahit nilinis ay may bakas pa rin ng dugo. Ang disenyo ng talampakan nito ay eksaktong tugma sa mga madugong yapak na nakita sa crime scene. Napatunayan din sa pagsusuri na ang dugo sa sapatos ay mula sa isa sa mga biktima. Nang mahuli na siya, mahina at tila wala ng pag-asa na sinabi ni Han Sheng na tapos na siya. Ngunit sa kabila ng pagpatay sa buong pamilya ni Shanshan, tila hindi pa rin napawi ang kanyang galit. Sa interogasyon, matigas ang kanyang ugali. Ayaw niyang sumagot sa mga tanong at ilang ulit pa niyang sinisigawan ang mga pulis na tigilan na siya. Hanggang sa ipinakita sa kanya ng mga investigador ang isang mensahe mula sa computer ni Shanshan. Tumama ito sa kanyang damdamin at sa wakas, nagsimula siyang magbukas. Ipinahayag niya ang kanyang motibo at isinalaysay ang buong detalye ng nangyari. Si Han Cheng, na isang Chinese-Cambodian, ay tumakas kasama ang kanyang pamilya patungong Vietnam noong panahon ng digmaan bago tuluyang manirahan sa Taiwan noong 1990. Pagkatapos niyang magtapos sa Taiwan Normal University, nagsimula siyang magturo ng biology sa isang high school sa Taipei kung saan nakilala niya si Shanshan na noon ay nasa ikapitong baitang pa lamang. Nagkaroon sila ng damdamin para sa isa't isa at nagsimulang regular na magtawagan. Pagkalipas ng 6 na buwan, inilipat si Han Sheng sa Kaohsiung upang magturo sa loob ng 3 taon kaya't napilitan silang magkaroon ng long-distance relationship.
Mabigat para sa kanilang dalawa ang pagkakalayo, kaya't hiniling ni Shanshan na bumalik siya sa Taipei. Agad siyang humiling ng transfer at bumalik upang magturo sa isa pang high school sa lungsod. Pagsapit ng 1993, mas naging malapit ang kanilang relasyon at unang naging pisikal na magkasama sa isang hotel sa Fuxing South Road sa Taipei. Mabilis na lumalim ang kanilang pagsasama at halos hindi na mapaghiwalay. Nang makapasok si Shanshan sa high school, hinimok siya ni Han Cheng na pagbutihin ang kanyang kakayahan sa wika. Tuwing Martes at Huwebes, sinusundo niya ito sakay ng kotse upang dalhin sa pribadong tutorial. Alam ng lahat ng kaklase ni Shanshan na mayroon siyang kasintahang maalaga at naniniwala si Han Cheng na malaki na ang naibigay niya sa kanilang relasyon. Ngunit paano nga ba nauwi ang ganitong lalim ng pagmamahal sa matinding galit? Lumalabas na nang matuklasan ng mga magulang ni Shanshan ang kanilang relasyon, mariin nila itong tinutulan. Dumating pa sa punto na ikinukulong nila si Shanshan sa bahay upang hindi sila magkita. Sa kabila nito, palihim siyang tumatawag kay Han Cheng upang sabihing maghintay ito sa fire escape ng hating gabi para makalabas siya sa bintana at makipagkita rito. Pareho nilang alam na hindi ito pang matagalang solusyon. Kaya noong gabi ng ika-10 ng Disyembre, tinawagan ni Shanshan si Han Cheng at sinabing puntahan siya upang kausapin ang kanyang mga magulang. Ngunit nauwi sa malakas na pagtatalo ang pag-uusap. Dumating pa sa puntong sinaktan si Shanshan ng kanyang mga magulang kaya't lumuhod si Han Cheng at nagmakaawa. Nagmakaawa siya na tigilan na ang pananakit at sinabi niyang gusto niyang pakasalan ang kanilang anak na si Shanshan. Sinabi ng mga magulang ni Shanshan na kung nais talaga niyang pakasalan ang kanilang anak, kailangan niyang bumili ng bahay bilang bride price. Ngunit bilang isang guro na ilang taon pa lamang nagtuturo, imposible para kay Han Cheng na matugunan ito. Nang aminin niyang hindi niya kayang magbigay ng ganoong halaga, lalo lamang nagalit ang mga magulang. Higit pa roon, ginamit nila ang kanyang teaching certificate at ginamit bilang panakot. Dahil minor de edad pa lamang si Shanshan, binalaan siya ng mga ito na iligal ang kanyang ginagawa. Kung hindi siya makapagbibigay ng bahay, humingi sila ng 12 milyong Taiwanese dollars kapalit ng pananahimik. At kapag tumanggi siya, isusumbong daw nila siya sa Ministry of Education na sisira sa kanyang pangalan at magpapakulong sa kanya. Noong mga panahong iyon, sapat na ang 12 milyon upang makabili ng 2 hanggang 3 bahay sa Taiwan. Halagang napakaimposibleng makuha ni Han Cheng. Nauwi ang usapan sa mapait na pagtatapos. Ang mas nakakagulat pa, natuklasan na hindi tunay na anak ng mag-asawa si Shanshan. Siya ay ampun lamang.
Dati nang nagtatrabaho si Ginoong Yu sa konstruksyon, ngunit nang bumagsak ang negosyo, napasok siya sa sugal at minsang nahatulan pa. Ang kanyang asawa naman ay nahumaling sa mahjong. Wala silang matatag na trabaho at madalas na umuutang para lamang ipangsugal. Sa pananaw ni Han Cheng, para bang binabalak ng pamilya na pagkakitaan ang kanilang ampon. Habang iniisip niya ito, lalo lamang lumalalim ang kanyang galit. Isa lang siyang guro, ngunit tinitingnan siya ng pamilyang ito na parang hayop na maaaring pagkunan ng pera. Unti-unti, napunta rin ang kanyang sama ng loob kay Shanshan dahil naramdaman niyang hindi siya ipinagtanggol ng dalaga laban sa kanyang mga magulang. Sa kanyang magulong emosyon, maging ang mga bagay na dati hindi niya iniintindi ay nagkaroon ng masamang kahulugan. Naalala niyang noong nagtatrabaho si Shanshan ng part-time para matustusan ang kanyang matrikula, naging malapit ito sa isang katrabaho at sa huli ay pakiramdam niya ay ipinagpalit siya. Noong mismong araw ng krimen, nagkaroon sila ng huling pag-uusap sa telepono na tumagal ng mahigit isang oras. Sinabi ni Shanshan na kahit makuha pa ni Han Cheng ang pera, hinding-hindi rin sila papayagan ng kanyang mga magulang na magpakasal. Sa huli, nagkasundo silang magkita ng gabing iyon sa eskinita sa likod ng bahay ni Shanshan. Dala ng kanyang galit at sama ng loob, ibinaba ni Han Cheng ang tawag at dumiretso sa isang supermarket kung saan siya bumili ng fruit knife. Dahil determinado siya na tapusin na ang lahat sa pamilya Yu, sinundan niya ang direksyon na binanggit ni Shanshan. Umakyat siya sa bubungan ng ikalawang palapag at pumasok sa bahay sa pamamagitan ng bintana sa kusina. Pagpasok, mabilis siyang nagtungo sa master bedroom at sinaksak si Ginoong Yu habang natutulog ito. Nagising ang biktima at buong lakas na lumaban. Kaya't ang pagsigaw niya ng tulong ay umabot sa kabilang silid kung saan natutulog si Shanshan. Agad itong tumakbo upang pigilan si Han Cheng, ngunit sa halip na tumigil, lalo itong nagalit. Sa kanyang isipan, si Shanshan ay pumanig sa kanyang mga magulang at ipinagkanulo siya. Mabilis niyang itinapat ang kutsilyo sa dalaga at inatake ito. Sa kanyang huling sandali, malamang ay hindi pa rin mauunawaan ni Shanshan kung paano nagawa ng lalaking pinakamamahal niya ang ganitong kalupitan. Bago siya nalagutan ng hininga, itinaas niya ang kanyang gitnang daliri bilang huling paraan ng pagpapahayag ng galit at kawalan ng pag-asa. Hindi pa natatagpuan si Ginang Yu, kaya't nanatili si Han Sheng sa loob ng bahay. Kalaunan ay nakita niya ang umuupang si Wu Jongchan at tinangkaring patayin ito upang walang matirang saksi. Ngunit nang lumabas si Wu sa kanyang silid, nagawa nitong agawin ang kutsilyo mula kay Han Sheng at sa hindi inaasahang pangyayari, hindi siya tinangka nitong patayin. Dahil malinaw na wala itong kinalaman sa alitan at nangakong hindi siya magsusumbong, nakipagkasundo si Han Cheng kay Wu na manatili lamang ito sa kanyang silid habang siya naman ay naghihintay sa sala. Sa kanyang paghihintay, napagod si Han Cheng at bahagyang nakatulog.
Samantala, hindi sinamantala ni Wu ang pagkakataon upang tumakas. Pagsapit ng bandang alas 4 ng hapon, dumating si Ginang Yu. Bago pa man niya makuha ang kanyang mga susi, mabilis na sumugod si Han Cheng at ilang ulit itong sinaksak. Tinatayang 20 beses hanggang sa tuluyang mamatay. Maaaring nagtataka kayo kung saan nanggaling ang ginamit na kutsilyo sa pag-ataking ito, lalo na't naitabi ni Wu ang naunang kutsilyo sa kanyang silid. Ayon sa investigasyon, matapos maagaw sa kanya ang unang patalim, nagpunta si Han Cheng sa kusina upang maghanap ng kapalit. Nakita niya sa dish rack ang isa pang fruit knife na magkapareho sa laki, lapad at haba ng nauna niyang ginamit. Dahil dito, tuluyang nalutas ang palaisipan kung paano nagkaroon ng dalawang magkaparehong kutsilyo sa krimen. Luminaw na ang lahat, ngunit may isa pang tanong. Ano nga ba ang laman ng mensahe sa computer ni Shanshan na tuluyang nakabutas sa depensa ni Han Cheng? Noong una, inakala niyang pinagtaksilan siya ni Shanshan at pumapanig ito sa kanyang mga magulang. Ngunit sa huli, lumabas na isa pala itong malungkot na hindi pagkakaunawaan. Hindi siya ipinagkanulo ni Shanshan. Sa halip, nag-iwan ito ng mensahe sa kanyang computer na nagsasabing tatakas siya ngayong gabi kasama ang taong pinakamamahal niya. Nang mabasa ito ni Han Cheng mula mismo sa kanyang kasintahan, tila gumuho siya sa sobrang lungkot at pagsisisi. Ngunit huli na para sa anuman pang pagbabago. Marahil ang ilang araw ng pagtakas at pagdadala ng bigat ng emosyon ang dahilan kung bakit hindi na siya nakatulog ng maayos. Matapos niyang aminin ang lahat ng nangyari, nakatulog siya sa sofa ng istasyon ng pulisya, bagay na nakapagbigay ng kaunting awa sa mga investigador na naroon. Dahil sa galit at matinding emosyon ni Han Cheng, humantong ito sa pagkasawi ng tatlong tao at pagkasugat ng isa pa. Sa huli, kinakailangan niyang harapin ang pinakamabigat na parusa para sa mabigat na kasalanang nagawa niya. Noong 1998, hinatulan ng Korte Suprema si Han Cheng ng kamatayan at mabilis itong isinagawa. Marahil, hanggang sa kanyang huling sandali, patuloy na kumikirot sa isip ni Du Han Cheng ang magkahalong pag-ibig at galit mula sa mga nangyari. Kung sana'y nagkaroon pa siya ng mas mahabang pasensya sa simula o naging bukas ang kanyang puso para makipag-usap ng maayos kay Shanshan, maaaring naiwasan sana ang trahedyang ito. Mga minamahal naming kaibigan, ang pangyayaring ito ay paalala na sa gitna ng matinding emosyon, lalo na kapag galit na ang nangingibabaw, mahalagang huminto muna at huminga ng malalim bago gumawa ng anumang desisyon.
Minsan, ang ilang segundong pag-iisip ay maaaring magbago ng takbo ng ating buhay at makaiwas sa pagsisisi. Ingatan natin ang ating sarili at mga taong mahalaga sa atin sa pamamagitan ng pagpili ng tamang hakbang sa tamang oras. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito at sa tingin ninyo ay may matututunan din ang iba, hinihikayat ko po kayong i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kakilala at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga kwento at aral na tulad nito. Bago po magtapos ang video na ito, gusto po naming pasalamatan ang ilan sa mga masugid naming tagapanood. Shout out sa mga disangers ng Gattaran Cagayan, kay Miss Rosemary Biagtan from Hong Kong, kay Mr. Mario Jr. Javier from Doha, Qatar, at kay Miss Maria Jessica Basay. Kung nais nyo pong mapasama sa shoutout, ilagay lang po ninyo ang inyong pangalan sa comment section ng video na ito at baka kayo na ang susunod naming banggitin. Maraming salamat po sa panonood ng video na ito at kita-kits na lang po tayo sa mga susunod naming uploads.